For today's video tutorial, ang ituturo ko po sa inyo ay kung saan nga ba natin hahanapin yung mga password na ginamit natin sa mga different kinds of accounts at gusto natin makita ito pero hindi na tayo makapag-login dahil nakalimutan na natin yung mga password na ginamit po natin. So kung saan ito makikita at kung paano, sundan nyo po itong video ito at ituturo ko po sa inyo. So punta lang po kayo sa inyong Google Chrome, then click nyo po yung tatlong dot po sa taas. And after that, click po natin dito yung settings. And scroll up nyo lang po pataas. Then hanapin po natin dito yung Google Password Manager. Click po natin yan. And then example, ito na yung mga apps, Facebook, PayPal, and TikTok para makita po natin yung mga password. Halimbawa, example nito, Facebook, click natin yan. So, andito na ngayon yung number na ginamit natin sa pag-login pero nakalimutan natin yung password. Ito yung password. Para makita natin, click natin yung eye icon dyan para lumabas yung password. Pero di ko na po pinakita dito yung password for my security na rin. Yun lamang po. So that's all for our video tutorial for today. So kung may gusto pa po kayong mga katanungan, comment lang po kayo dyan. Then follow me for more videos para updated po kayo sa susunod po nating video tips and tutorial. Have a good day.